Rice supply sa bansa, sapat ngayong holiday season ayon sa Department of Agriculture. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Sapat ang supply ng bigas sa bansa ngayong holiday season. Ito ang tiniyak ni Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Arnel de Mesa dahil halos makumpleto na ng palay farmers ang wet season harvest, kaya't walang dahilan upang kulangin ang bansa sa supply ng bigas. Ayon kay Asec de Mesa, ang volume ay kasalukuyang naibebenta sa average na twenty-three hanggang twenty-five pesos kada kilo na farm gate price, habang ang average retail price para sa regular well-milled rice ay nasa forty-two pesos and eighty centavos kada kilo at forty-five pesos naman ang well-milled rice. Giit pa ni Asec de Mesa, may kabuang mahigit tatlong milyong metriko tonelada ng bigas ang maaani ngayong Nobyembre at Disyembre. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.